Department of Agriculture nakamonitor sa supply ng highland vegetables matapos padapain ng bagyong Nando ang ilang plantasyon sa Benguet. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Mike Goyagoy.
R M N Live Report.
Mahigpit na minomonitor ngayon ng Department of Agriculture ang supply ng mga highland vegetables ngayong ramdam ng epekto ng hagupit ng Super Typhoon Nando. Ayon kay D A spokesperson at Assistant Secretary Arnel de Mesa, posible magkaroon ng kakulangan ng supply ng gulay mula sa La Trinidad, Benguet dahil nakapagtala ng pinsala ang maraming plantasyon ng gulay doon. Ani de Mesa, hindi naman dapat samantalahin ng mga traders ang sitwasyon dahil ang posible lamang maging problema ay ang volume o dami ng gulay, pero nanatiling bukas ang daan para sa pagluluwas ng highland vegetables. Kabilang kasi sa mga gulay na kinukuha sa Benguet ay ang repolyo, patatas, carrots, sayote, broccoli at iba pa.
Wala pang reports, but then again, we can also expect some damages kasi kita natin doon sa mga nauna na ring reports na apektado yung mga uh, highlands natin sa Benguet at uh, dito rin sa mga gulayan sa Nueva Vizcaya.
Dagdag naman ni De Mesa, nakapreposition na mga vegetable seeds na nakahandang ipamahagi sa mga apektadong magsasaka. Inatasan na rin ng D A ang National Food Authority na magpalabas ng two million bags ng rice stocks nito para ayudahan ang mga magsasaka at ang kanilang pamilya na sinalanta ng bagyo. Nakahanda na rin ang pondo para sa crop insurance funds upang mabayaran ang mga magsasaka na nasiraan ang kanilang pananim. Kasama sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man, Mike Goyagoy Tatak R M N.